Dumadaing ang mga tindera ng sariwang karne ng manok dahil sa umano'y mataas na presyo nito sa Barangay San Isidro, Sangitan Public Market, Cabanatuan City. Isa lamang si Aling Lisa Rivera sa mga tindera na nagrereklamo sa sobrang tumal o kakaunti lamang ang mga bumibili ng mga manok sanhi ng mataas nitong halaga na ibinabagsak ng mga biyahero tuwing madaling araw sa Sangitan. Ayon kay Aling Lisa, halos dalawang linggo nang hindi gumagalaw ang presyo ng manok. Sa ngayon anya, ang presyuhan sa kada kilo ng manok ay nasa two hundred ten pesos, two hundred twenty pesos sa choice cut at two hundred pesos naman sa buo o whole chicken. Kaya ang mga mamimili gaya ni Aling Maricel, isang nanay na namamalengke sa San Isidro, Sangitan Public Market, ay nahihirapan sa pagbabudget. Kung dati ay laman ng manok ang kanyang binibili, ngayon para makatipid ay paanan ng manok ang kanyang ipinalit na pwedeng adobo o sinampalukan para pang-ulam.
Malaki apekto sa amin at sobrang mahal ng mga bilihin. Bababa, tataas. Eh kamukha nga niya, no, pag ang budget mo lang eh five hundred, ano lang mabibili mo ngayon doon sa five hundred? Di ba nga sa isang libo wala ka nang mabili? Lalo na ang karne. Mahirap, sobrang hirap. Eh mga bilihin talaga, wala ka nang mabibiling mura. Talagang lahat ay napakataas.
Kaugnay naman sa tumataas na presyo ng manok at itlog sa mga pamilihan, sinabi ni Chairman Gregorio San Diego Junior ng Emeritus Ubra sa kanyang interview sa G M A Balitang Hali na maraming bagay anya ang dahilan kung bakit nagmahal ang presyo ng itlog at manok sa ilang pamilihan. Una ay ang kalidad ng sisiw na kanilang nabibili ay hindi pare-pareho at sa panahon anyang ito ay mahirap ang mag-alaga ng manok at ang end resource ay nadidelay ng pagbebenta ng manok. Halimbawa anya, dati-rati ay thirty to forty days ay maibebenta na nila ang manok. Pero ang nangyayari anya ay nagdadagdag ng isang linggo sa pag-aalaga dahil mahirap anyang magpalaki. Kaya ngayon anya ang presyuhan nila ay parang record high na kapag one hundred fifty pesos ang live na broiler. Pero anya, para sa kaalaman ng mga taga-subaybay na nung mga nakakaraan ay bumaba na ito hanggang one hundred seventy pesos ang kilo. Kaya di umano ay sinasabi niya na ang gulo na ng kanilang industriya at ang nakalulungkot raw dito ay hindi ito gaanong nararamdaman ng mga mamimili dahil halos hindi anya nagbabago ang presyo ng itlog sa retail. Sa San Isidro Public Market ay makakabili ng halaga ng itlog simula six fifty hanggang nine fifty. Kasama si Jerome Tiquia at Jeff Gonzalez, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.